Akla, yung study poster natin para sa P M uh, Mocktails.
Gagawin ko na mamaya.
Ah, ano yung P M Mocktails?
Sige ah.
Ay, bagong produkto natin yun, be.
Hmm.
Bali, para siyang cocktail drink, pero walang alcohol. Mm. Ay, Vincent! Di ba kahapon ko pa hinihingi sa'yo yung study poster? Nasaan na? Ah? Hindi ako sinagot? Iba din.
Good morning!
Uy, alam mo, late ka na naman. Buti wala pa si Sir Pepito, ha? Kundi mapapansin ka talaga niyan.
Sorry. Uh, tomorrow, I promise I'll come in tomorrow early.
Wala ako excuse mo this time. Um, ikaw ang nag-ayos ng gamit mo, kaya ka na late. Hmm. Ah, wala kang driver, ikaw ang nagmaneho ng kotse mo, kaya ka late. Hmm?
Ano nangyari sa driver at maid mo?
I didn't ask them to go to work na. Last week pa.
Bakit?
Kasi I want to live independently. Pero, bubo yata kasi ang hirap pala to do things alone.
Eh, hindi mo nga kasi carry eh. Bakit hindi mo nalang pabalikin yung, yung maid mo tsaka yung driver mo para hindi ka nalilate sa office?
Ayaw.
Tsaka, Kara, hindi talaga pwedeng lagi kang late. Huwag mo hintayin si Sir Pepito magpagalit sa'yo.
<clears throat> Narinig mo yon. Kaya umayos ka. So unprofessional.
Hey! Hindi lang siya tinutukoy ko, no? Pati ikaw.
Excuse me? Lagi yata akong on time pumasok, no?
Pero late ka naman lagi magsabit ng trabaho.
Mm. So, so unprofessional.
Thank you. Uy!
Hi, Chito.
Hi! Ito na pala yung burger and fries and drinks mo. Enjoy!
Thank you.
Lagi ka na yata nagpapadeliver ah.
Ah, kasi hindi na ako nakakapagbaon eh. Wala na akong yaya. So, no one cooks for me na.
Eh di, ano, i- ikaw yung magluto.
Gusto ko man. I don't know how.
Ganon? Eh, pwede ka naman maghanap ng madaling lutuin sa internet.
I thought of that na eh. Pero parang I prefer na may personal na magtuturo sa akin.
Ganon? Eh di kumuha ka ng bagong maid para kahit na tagaluto mo lang.
Ayoko. Kasi I need to learn how to be by myself. Kasi paano kung gusto ni Daddy na mag-abroad ako?
Ka-abroad ka? Huwag na.
Bakit? May miss mo ako?
Oo naman. Saka ang layo ng pagdideliveran ko kung nandun ka na.
<laughs> Ikaw talaga. Ay, pero if I'm being honest, one week pa lang ako walang yaya and I'm so stressed na. Last night nga, nabarado yung lababo ko while I was brushing. I didn't know what to do.
Ah, may sira yung tubo. I- ipaayos mo.
What if I can't find someone who can?
Eh, di huwag ka magsipilyo.
Yuck!
Doon, doon, sa lababo mo.
Ah.
Ano ba naman? Pwede mo namang ilagay sa tamang lalagyanan yung mga pinagbihisan mo. Bakit laging ang gulo nitong kwarto mo?
Oo nga, tsaka amoy pagkain pa, hindi mo kasi binababa yung mga pinagkainan mo eh.
Sige, next time. Baba.
Ay nako, panay next time, next time. Tuwing pumupunta ako rito, laging ganito ang kalat-kalat. Ha? Ang dali lang naman maglinis ah. Pagkabangon mo sa kama, iligpit ka agad. Pagkatapos mong kumain, iligpit ka agad. Kung may gagamitin ka, tapos ka nang gamitin, iligpit ka agad.
Ay, nako, hindi pa talaga pwede mag-asawa to, ma'am.
Grabe ka, ano naman connection nun?
Hindi kasi sabi kasi ng nanay ko, kapag di mo kaya mag-ayos ng bahay, mas lalong hindi mo kaya mag-ayos ng buhay.
Grabe naman. O sige, ah, mamaya, sige, mag-aayos ako.
Bakit ba mamaya? Ayan ka na naman eh. Gusto mo talaga makalat?
Eh, Nay, kasi may tinatapos akong gig, ayoko magkalat doon.